Ganda. Amazing. Yan guys. Gumagawa ng nest yung uh, ibon guys. Yan. Gumagawa siya ng kanyang nest para itlogan guys. Yan siya mangingitlog at uh, manganganak. Diba ang galing? Ito yung ibon na napakagalaw. Parating gumagalaw. Oh, di ba po? Oh, dumating naman siya ulit. Di ba hindi siya natakot sa akin? Kasi hindi ako gumagalaw. Yan oh. Ang galing ng pagkagawa. Yung kanyang tuka pa lang ah, ginagamit. Sana nagustuhan niyo ang aking ah, video. Parang mga isip sila guys, ano. Ang ganda ng pagkagawa ng uh, kanyang nest guys. Yan oh. Yan guys oh. Yan. Diba ang ganda ng kuan pagka uh, arrange niya guys oh. Yan. Ready na siya for uh, laying guys. Yan, yung ibon. Yan. Ang ganda guys. Hmm. Yan siya. Ganda. Amazing.